Isang influencer ang nawala habang nagbabakasyon. Siya si Yan Rubin, 38 years old, isang social media influencer. June 26, 2024, pumunta si Yan sa may Thailand para magbakasyon, pero yung masaya sana niyang bakasyon ay mauuwi sa bangungot dahil ilang araw lang ang lumipas, on June 30, 2024, biglaan na lang nawala si Yan. Hinanap naman agad ng mga pulis si Yan and around 2 weeks later on July 13, 2024, makikita nila ulit si Yan sa karumal-dumal na paraan. Wala nang buhay si Yan nung matagpuan siya at yung mas malala pa dito, magkakahiwalay yung katawan niya na yung iba mga buto na lang. Pag-iimbestiga ng mga pulis, posible daw na dinukot si Yan habang nagbabakasyon. Yun pa nga sa isa sa mga kamag-anak ni Yan, may nanghingi daw sa kanila ng ransom na nagkakahalaga ng $138,000 or mahigit 8 million pesos, pero hindi naman daw nila ito nabigay. Kung tignan naman ng mga pulis yung CCTV, dito sila merong malalaman. Isang CCTV, nakita nilang merong nakasamang isang lalaki si Yan na nakasama niya ilang araw bago siya nawala. Kita pa nga doon sa may video na magka-holding hands sila, naglalakad-lakad, namamasyal-masyal lang, kumbaga normal lang naman yung galawan nila. Ang lalaki na nasa video daw na yon ay si Ma King Yan, 32 years old, na nagbabakasyon din sa Thailand katulad ni Yan. July 1, 2024, nakitang magkasama si Yan and si King Yan at ito na nga daw yung huling beses na nakitang buhay si Yan. Kalayuan kung saan nakita yung katawan ni Yan, merong mga nakitang sunog na mga bagay. Tignan nito ng mga pulis na pag-alaman nilang mga gamit nga to ni Yan at ang duda nila, si King Yan daw yung sumunog dito sa mga documents at mga gamit ni Yan para nga itago yung krimen na nangyari. Tignan din ng mga pulis yung pinagstayan na hotel at yung nirentahang kotse ni King Yan at meron nga din silang mga natagpuang may mga dugo daw doon. Itong July 10, 2024, ilang araw bago nakita yung katawan ni Yan, naaresto na pala tong si King Yan pero sa ibang kaso matapos siyang magsangla ng isang peking relo sa isang pawn shop, pero nakalaya din siya. Dami ng ebidensya against kay King Yan, gusto siyang makausap ng mga police and detectives, pero on July 3, 2024, napag-alaman nilang nakaalis na pala ng Thailand si King Yan. Hindi naman nagtagal, on July 15, 2024, nahanap at nahuli naman agad si King Yan sa may Macau sa Taipa Ferry Terminal habang tumatakas, kung saan siya inaresto at planong ibalik sa Thailand para harapin yung kasong kinakaharap niya. Ang isa sa mga tanging alaala ng pamilya ni Yan sa kanya ay yung huling post niya sa social media nitong May kung saan masaya pa nga siyang nagpa-party sa may Macau at hindi alam yung malagim na mangyayari sa kanya.